Ebola freakout! Mukhang nasindak tayong lahat ng media na wala nang ginawa kundi mag-report tungkol sa Ebola itong nakaraang linggo. Sa takot ng mga tao ay maraming nabentang dyaryo na may headline tungkol sa Ebola itong mga nakaraang linggo. Ang mensahe ng media, mamamatay tayong lahat. Pero para sa NBC cameraman na si Ashoka Mukpo na may Ebola at ginagamot sa isang ospital sa Nebraska, kailangan nating mag-relax. Si Mukpo ay rumisponde sa isang US congressional hearing tungkol sa pagkalat ng Ebola, kung saan pinagbabato ng Congress ng mga tanong tungkol sa Ebola ang mga CDC doctors. Ang Ebola ay isang nakamamatay na kasakitan at libo-libong tao na ang namatay dahil dito sa West Africa. Mas lalong natakot ang mga tao matapos kumalat ang balitang isang lalaki ang namatay matapos sumuka sa isang flight mula Nigeria papuntang JFK Airport noong Huwebes. Kahit na ang lalaki ay hindi naman infected ng Ebola. May mga nagsasabing dapat na i-ban ang mga flight mula West Africa papunta sa US, pero mukhang mas dapat nating ikatakot ang mga Amerikano kaysa sa mga West African travelers. Noong Lunes, isang nurse sa Dallas na may Ebola ang sumakay sa isang commercial flight kasamang 132 pasahero. Tinawagan daw ni Nurse Amber Vinson ang CDC tungkol sa paglipad at okay lang daw ito sa kanila. Sa flight ay nakaupo ang nurse ng malapit sa dalawang male strippers na pauwi mula sa isang romance novel convention. Ang mga lalaki na tinawag na Ebola strippers ng media ay nasa quarantine na ngayon at nakapag-donate na ng mahigit $2,500 ang kanilang mga fans para mabayaran ang kanilang panggastos. Ang Ebola ay isa sa pinakaseryosong pagsubok na hinaharap ng mundo ngayon. Pero imbes na matakot at masindak ng walang ginagawa, mas mainam na matuto tayong protektahan ang ating sarili at ipagdasal ang mga taong nilalabanan ng kasakitang ito sa West Africa.